Hello mga kaidol! Meron po tayong dalang isda mga kaidol. Ito ay, ang tawag ito ay ayungin mga kaidol at saka ito, bangus. Yan o, bangus. Maliliit pa na bangus mga kaidol. Saka meron tayong tilapia. Ito ay galing po sa bangka mga kaidol. Hiningi lang po natin to. Hiningi lang po to, binigay lang po sa akin to mga kaidol. Dahil libre daw to pang ulam mga kaidol. Ang gagawin ko nito, magpiprito po ako nito mga kaidol, itong bangus. Kaya ginagawa ko, ipikas ko siya. Piprituhin ko to mamaya, lalagyan ng crispy fry mga kaidol. Para sulit. Ayan o, gagayat po ako ng ano mga kaidol. Pinipikas ko yung kanyang katawan para ano. Ayan o, ang dami palang binigay sa akin mga kaidol. Libre sa ulam to mga kaidol. Tsaka itong maliliit na isda mga kaidol, ito ay ayungin. Ayungin po yan mga kaidol. Ito naman ang inano ko yung bangus. Kasi maliliit pa ito mga kaidol. Eh, ang sabi ng tao, dun sa laot, ano daw ito, nagpipili daw sila ng malalaki at maliliit. Eh, ang problema, naisama itong maliliit. Nailambat. Kaya yan mga kaidol, oh. Oh, maliit pa lang. Ano na, pero masarap to mga kaidol, walang tinik. Pag ito'y pinirito mo to, wala na itong tinik. Kaya yan mga kaidol, oh. Oh. Simple lang ang pag, ano nito. Para lang tong flying fish mga kaidol, pagka ito'y ginawa mo. Diba mga flying fish? Pag sa mga probinsya, ano, ipikas ba? Tapos pinipilan. Dito, pinipikas lang, piprituhin na kagad. Ayan yung mga idol, oh. Medyo marami pala itong gagawin ko. Kasi oh, natatanggalan natin ng bituka. Ayan, tapos sabay, initin naman tayo. Ayan. Ayan oh. Bituka mga idol. Tatanggalin natin para medyo masarap. Hindi pwede natin kainin yung bituka kasi yan ay may halong putik. Kaya, ayan oh. Oh. Sarap nito mga idol. Mamaya. Sarap nito na marami pala ito mga idol eh. Binigay ni Kuya. Babayaran ko sana, ayaw tanggapin mga idol. Ayaw tanggapin yung bayad. Dahil sabi nila, tatapon na lang daw nila yun. Tatapon sana ito. Pero sinabi ko ay wag. Hihingin ko na lang. So ayan lang mga kaidol. Mamaya, prepare ko ito mamaya kaidol. Yan lang. Maraming salamat. Thank you for watching mga kaidol.